Gamit tong Knorr Sinigang sa Sampalok with Gabi. Magsisinigang tayo ng isda for today's video. Hello, magandang buhay! Kahapon nga pala ay nagpunta kami sa garden kasama tong mga bulinggits.
Good morning! Magandang umaga! Papunta tayo ngayon dito para kumuha ng pechay! Papunta kami ngayon dito para kumuha ng pechay ihahalo sa may pritong isda. So, kuha tayo. Aling makulit. Sige, go. O, kuha daw siya. Tingnan nga natin. Mm. Sige, ako na. So, ito munang malaki ang kunin natin dito. Malaki. Yung medyo malalaki. Mm, parol naman. Ito, mga ganito. Tapos, kuha ulit tayo.
Tita, Mami, may kukunin pa tayo?
Yes.
Ng
Mga makukulit na bulinggi. Hi!
Banda dito naman ay yung panigang na sili. May dalawang piraso nga akong nakita, kaya't kinuha ko na. Konti lang naman yung kailangan ko, kaya't ito pa lang ay sapat na. Pagkatapos nga namin kumuha ay umuwi naman na kami ng bahay. Sumideline nga din pala ako ng spring onions. Tapos dito, kumuha ako ng konting okra, nakuha naman nila dun sa may taniman kaninang umaga. Kumpleto na nga yung ilalagay ko dun sa isda. Uwi na natin tong mga gulay kasi may pupuntahan pa kami ni Mother Earth. Iniwan ko nga muna kay Kuya yung pagpiprito ng isda. Kasi nga sasamahan ko si Mother Earth sa pagpunta sa palengke. Supposedly nga siya na lang at magpapabili ako. Pero iniisip ko kasi ay mahihirapan nga siya. Kaya't sinamahan ko na lang siya hanggang dun sa may taasan. Bumili lang naman kami ng karne. Pinagiling na nga lang namin yung karne kasi balak kong magluto ng siomay. Pagkatapos sa karnehan ay nagpunta naman kami dito sa isda. Pili lang naman ang pangulam ni Aling Makulit. Daan nga din pala kami dito sa may seafoods. Dahil kailangan ko ng hipon sa lulutuin kong pork siomay. Bumili na rin ako ng konti. Kasi grabe naman, ang isang kilo nito ay five hundred pesos. Kaya't kurot-kurot nga lang yung binili ko. Nakabili din pala kami ng pork buto-buto. Yun naman ay pangnilaga namin. Pagkatapos nun ay nagpunta naman kami dito sa may chicken section. Susubukan ko kasing magluto ng karage or yung fried chicken ng Japanese. Plus itong paa ng manok. Ang gagawin ko naman dito ay fried paa. May pinaghahandaan kasi ako kaya kailangan kong sumubok ng mga iba't ibang recipe ngayon. Ayan, tapos na kaming mamili ni Mother Earth at pababa naman na kami ngayon. At dahil nga magpapasko, maraming pwesto ang nakapwesto ngayon dito sa may labasan. Dito rin sa malapit sa may kalsada. Alam nyo ba guys, tawang-tawa talaga kami ng nanay ko dyan. Nagpunta kasi kami sa co-vendors niya at napagkamalan nga akong apo niya.
Pagkatapos nun ay umuwi na nga kami ng bahay. Naghihintay pa kasi yung lulutuin ko. And andito na nga kami sa bahay. Mabuti na lang at nakapagprito na si kuya. Ngayon naman, it's my turn para magluto ng ulam namin for lunch. Maggagayat nga ako ng kamatis, bawang luya at sibuyas. Balak ko nga kasing lutuin yung napapanood ko. Yung priniprito muna yung isda bago sabawan. After preparing all my needs, it's about time to gisa-gisa. First, bawang at luya. Konting halo-halo lang. Make sure medyo mag-brown ng konti. Sunod naman natin tong sibuyas. Konting halo-halo pa rin. Pagkatapos nun ay itong kamatis. By the way guys, konting patalastas muna. May alam ba kayo na D I Y na pampaliit ng tiyan? Sobrang laki kasi ng tiyan ko. Aside from cesarean ako, as in, ang laki niya kasi talaga. Nagmumukha tuloy akong buntis. Kung may suggestions nga kayo, paki-comment naman. Thank you so much in advance. Balik na pala tayo dito sa niluluto ko. Pagkagisa-gisa ko nga, naglagay lang ako ng asin at vetsin. Tapos nagdagdag ako ng konting patis. Halo-halo muna para manuot yung lasa. Tsaka ako nagdagdag ng konting tubig. Kukuluan ko muna to. Gaya ng sabi ko, ito pala yung gagamitin natin na panigang. Yung may gabi na para malapot-lapot. Knorr sinigang, baka naman. Char. Tinikman ko nga pala yung sabaw pero medyo natatabangan ako kaya't nagdagdag ako ng konting asin. Pagkakulo ng sabaw, ilagay na natin tong fried fish. Fried fish, eh G G lang yan. Habang pinapakuluan ko nga, naglagay na rin ako ng spring onion. Yan kasi yung mga pampadagdag lasa. Libre naman, kaya sulitin na. Ilang minuto nga lang na pagpapakulo, nilagay ko naman na tong sili at okra. Amoy pa lang ay nakakatakam na. After two to three minutes of boiling, it's about time na ilaglag naman na natin tong sinigang mix. At ito yung paborito ko sa lahat habang nagluluto. Ang tikiman time! At dahil nga hindi ako fan ng sinigang, kahit konti lang ay medyo maasim na para sa akin. Pagkatapos ko nga matimplahan, ilalagay na naman na natin tong pechay. Lots of pechay kasi yan yung marami sa atin ngayon. Para hindi pala maumay sa maraming pechay, minsan pechay sa itlog, pechay sa sardinas, pinakuluang pechay. Yan yung mga luto ng pechay na alam ko. Baka may alam pa kayong ibang luto ng pechay guys. Pa-share naman sa comment box. At kung napansin nyo pala, nauuna yung sinigang mix kesa dun sa gulay kong pechay. Kasi guys, napapansin ko pag nauuna yung gulay, kumukulubot yung pechay. Kaya't binaliktad ko naman. Nauuna yung sinigang mix bago yung pechay. Try nyo, effective yun, hindi yun kukulubot. Pero lutuin nyo lang yan ng dalawang minuto. Pagkaluto ay for the plating naman ang first one. At ito na nga ang ating sinigang na isda. Serve na natin habang mainit-init pa.
Kain po tayo at yung mga oras na yan ay sobrang gutom na ako. Sa simpleng ulam namin ay masaya na kaming mag-iina. So hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!